Tagaktak ang init ng tanghaling iyon sa mahabang kalsadang binabakura ng yari sa gawing kahoy na tindahan, pero mas mainit pa rin ang kaba sa dibdib ng pitong taong gulang na si Junjun habang naglalakad siya ng pagal. Nakapulupot sa kaliwang kamao ang puting panyo na ngayon nagiging kalawangin sa tindi ng dugong lumalabas. Hindi niya naramdaman ang alikabok sa paa o ang tusok ng maliliit na bato sa sakong. Sa utak niya ay paulit-ulit na kumakabog ang sabi ng nanay niya kagabi. Kung may pagkakataon kang makatakbo, itago mo to, hanapin mo ang taong mapagkakatiwalaan natin. Kaya heto siya ngayon, walang takot sa araw pero takot na takot sa posibilidad na baka maabutan ng lalaking nanakal sa kanila sa barong-barong kagabi. Kasabay ng dagundong ng lumang jeep na dumausdos ay ang bahagyang paghinto ni Joseph, dalawampu't siyam, guro sa karatig na night school, sa harap ng sari-sari store para bumili sana ng malamig na soft drinks. Ngunit bago pa man siya makapasok, aksidenteng napansin niya ang batang pumupunit ng bilang tuwing kumakaway ng pulso. "Ay, bata, teka!" Sigaw niya habang binubuksan ng rice sack na kurtina ng tindahan. Nilapitan agad si Junjun at lumuhod sa harap. "Anong nangyari sa'yo? Bakit dugo na yan?" Pero imbis na sumagot, napayuko ang bata, kunot noo, para bang nagdadalawang isip kung ligtas ba ang kaharap. Nakita ni Joseph ang nanginginig na panyo. May nakasingit na maliit na papel sa pinakagitna, nakalawit dahil sa pagdurugo. "Kuya, hindi po ako magnanakaw," bulol ng bata halos walang boses. "Hindi rin ako tatakbo, yung kamay ko lang talaga, dumugo ulit kasi." Hinawakan ni Joseph ang pulso niya ng dahan-dahan, pinisil ang gilid para pigilan ang pag-agos. "Wala yan, gagamutin natin, pero ano tong papel?" Walang imik si Junjun, umiling lang at kumapit sa laylayan ng kupos niyang t-shirt na parang sandalan sa bagyo. Maingat na hinugot ni Joseph ang papel, isang sulat na nag-umpisa sa nanginginig na lapis. "Tulungan mo kami. Nakakulong ako sa likod ng bodega number seven, lumang talyer. Baka ito na ang huli kong pagkakataon. Nasa Rosa."
Bago natin ipagpatuloy ang kwentong ito, paki-comment sa ibaba kung saang probinsya kayo nanonood. Kung nag-enjoy kayo sa mga ganitong kwento, pindutin ang like at mag-subscribe. Panoorin niyo ang video hanggang dulo dahil talagang nakakagulat at hindi kapani-paniwala ang twist ng kwentong ito.
Napatingin si Joseph sa bata. Pabulong na tanong, "Si Rosa ba? Nanay mo?"
Tumangdumi Junjun, mabilis at payukong iyak. Yung Tiyo Ray, dinukot niya, tapos ako sinuntok. Sabi niya, huwag kong sabihin kahit kanino, pero sabi ni nanay, kailangan ko siyang iligtas. Tila ginarapangan ng kuryente si Joseph. Kilala niya si Tiyo Ray, si Reynaldo Garcia, dating barangay kagawad na biglang nagkaroon ng pera pero sumikat sa bisyo at pautang five six. May bali-balitang nangingikil pero walang matinong testigo. Paano kung mismong pulis ay kumpare? Hindi pwedeng ipagkibit balikat ito. Kaya inakay ni Joseph si Junjun papasok sa tindahan, humingi ng malinis na tubig at betadine kay Aling Mersing. Habang hinihimas ang buhok ng bata, nag-text si Joseph sa kaibigang nurse na si Liza. Need help emergency. May sugat ang bata. May hostage case. Huwag maingay. At sa susunod na sampung minuto, dumating si Liza sakay sa trisikad, dala ang first aid kit at tapang na mas talim pa sa karayom. Habang nililinis ang sugat, dahan-dahan nakikinig si Liza sa kwento ni Junjun kung paanong sinarhan ni Reynaldo ng padlock ang lumang bodega, kung paanong pinagbantaan na papatayin silang mag-ina kapag nagsumbong. Habang nababalik ang tikas ng benda, bumabalik din ang determinasyon ni Joseph. Hindi tayo pwedeng tumiklop, pero di tayo pwedeng dumiretso sa presinto, baka mabuko agad. Lumapit si Mang Celso, retiradong sundalo na ngayoy tanod ng sityo. Inabutan ni Joseph ng malamig na tubig at bulong. Anak, kung totoo yung sinasabi ng bata, kailangan nating mag-record. Kunan mo ng picture ang sugat, pati ang note. Kumuha si Joseph ng cellphone, iniskan ang sulat, kinunan si Junjun at ipinadala kay Doc Johnson, ang pulis doktor sa kabilang bayan na dati niyang estudyante. Doc, child abuse plus kidnapping, need backup discreetly. May sagot agad, on my way, stay put, forty-five minutes. Pero sa Villa Trinidad, forty-five minutos ay katumbas ng isang taong iskandalo, lalo na kung umiikot sa chismis. Bago pa man pumatak ang ika trenta minuto, kumalat na sa grupo ng mga nanay sa Viber, may batang duguan sa tapat ni Mersing, dinala raw ng teacher. Pwedeng makatulong ang ingay pero pwede ring maging alarma kay Reynaldo. Kaya pinaharurot ni Joseph si Mang Celso at Liza papunta sa barangay hall. Si Junjun pinaiwan muna sa tindahan kasama ni Aling Mersing at isang out-of-school youth na bodyguard, si Tonton, na laging may dos por dos at puso sa kapwa. Sa kabilang dulo ng kalsada, halos pareho ang takbo ng oras kay Reynaldo. Nagbibilang siya ng lata ng pagbebentahan ng nakumpiskahan niyang tansi nang tumunog ang lumang Nokia niya. Boss, may kumalat na raw na bata. Dugo, note, bodega, barangay hall.
Muntik na niyang mabitawan ang baon ng sigarilyo. Alam niyang patibong ito, kaya nagmura siya, kinuha ang kalawanging point thirty-eight revolver at tumulak palabas ng barong-barong papunta sa likurang iskineta palabas ng bayan.
Samantala, sa barangay hall, iniharap ni Joseph at Liza kay Kapitan Arnel ang pirasong papel at mga litrato. Pero imbis tanggapin, nagkunot noo ang kapitan. Sigurado ba kayong si Ray ang may gawa? May posisyon pa yan dati. Kilala ko yan. Nanginigig sa inis si Joseph. Sir, yan nga ang problema. Kilala niyo siya. Pero kilala namin ang sugat ng bata. Kung wala kayong gagawin, kami ang gagawa. Sa gulat niya, biglang pumasok ang isang asul na pick-up. Dinala ni Doc Jansen ang dalawang pulis na hindi taga rito. Anti-kidnapping group, naka-civilian. May otoridad na kami na pumasok pero kailangan namin gabay, sabi ng pinakabata sa kanila na nagpakilalang S I Tonyo. Ayaw man ng kapitan, na ikordar siya sa kumbinsido at galit na bayan. Kaya alas tres y media, tinipon ni na Joseph, Liza, Mang Celso at dalawang pulis ang plano. Isang paglusob na tila simpleng welfare check pero handa sa armadong sakuna. Naghintay sila ng takip silim sapagkat ayon kay Junjun, doon lang lumalabas si Ray para mag-inom sa kantong beer house. Ngunit di alam ng lahat. Sininghot na ni Ray ang balita. Sa halip na tumungga, dumiretso siya sa bodega para bitbitin ang hostages at tumakas. Alas sais kinse, sumiklab ang eksena. Lumang bodega na gawa sa kumbis na yero, may malaking padlock at pader na tinubuan ng lumot. Mula sa maliit na bintana, narinig ng grupo ang garalgal na sigaw ni Reynaldo. Huwag kayong lalapit, pasasabugin ko to. Nakapulupot ang kamay sa batang butane na walang gas, pero sapat na para manakot. Sa loob, umiiyak si Nanay Rosa. Gapos ang kamay at may basang panyo sa bibig. Katabi ang dalagang kapitbahay, si Katrina, na di sinasadyang sumaksi sa pagdukot. Ray, di ka makakalabas. Pulis to, sigaw ni S I Tonyo. Nangingibabaw ang tunog ng kuligrig. Pero ang sagot ni Ray, bala ng point thirty-eight sa bubong. Kiskis, kalangsing, singaw ng takot. Sa takip silim, kumaway si Joseph sa pulis. May pasilyo sa tagiliran, sakto sa butas ng kisame. Tanda niya iyon noong minsang nag-ocular visit silang teachers para sana gawing silid-aralan ang lumang gusali. Sa utos ni Tonyo, si Liza at isang pulis dumulas sa likod, habang si Mang Celso, karga ang dos por dos ni Tonton, pumwesto sa harap para distraction.
Sandali lang, ngunit parang siglo. "Ray, mag-usap tayo," say ni Joseph sa harap ng pinto. Nakataas ang dalawang kamay. "May sugat ang anak mo. Papatayin siya ng impeksyon." Nag-pause si Ray. Nanginginig ang baril. "Anak? Anak?" Bulaldas niya. Nandidilat. "Hindi ko anak yan. Pinulbos niya ang kinabukasan ko. Yung puta niyang nanay, pinagpalit ako sa tambay na humihithit ng rugby." Sa bawat silaba, mas humihigpit ang hawak niya kay Rosa. Pero lingid sa kanya, kinakalag na ni Liza ang tali mula sa likod. Kinikilatis ang pagkakabuhol, sinasabayan ng mahihinang bulong. "Kapit ng ate." Sa pihit ng segundo, isang malakas na sigaw ni Katrinang, "Sige na, Kuya Joseph!" ang naging hudyat. Sumipa si Mang Celso sa pinto, sabay lusob ng dalawang pulis mula sa kisame. Nabigla si Ray, naging alanganin ng putok, tumama sa sahig. Dinamba siya ni Tonyo, natanggal ang baril at na-arm lock. Parang tumigil ang ere, bumuhos ang pawis at luha. Si Rosa, yakap ang anak na ngayon ay muling dumugo ang sugat dahil sa kaba. Pero buhay sila. At yan ang mahalaga. Makalipas ang ilang oras na blatter, ospital at briefing, nakatanaw si Junjun sa bintana ng ward, hawak ang bagong gasa habang pinipisil ang kamay ng nanay niya. Lumapit si Joseph, iniabot ang chocolate na gatas. "Malakas ka, di ba? Kinabukasan, susunod ka nang pumasok sa eskwela ko." Napangiti si Junjun. Sa unang pagkakataon, buo ang ngipin. Sa koridor, humabol si Rosa. "Sir, maraming salamat. Kung di dahil sa inyo, baka..." Tinapik ni Joseph ang balikat niya. "Hindi ako lang, lahat tayo. Pero higit sa lahat, tapang ng anak mo." Akala nilang tapos na ang lahat, pero may natitirang tanong. Paanong nakayanan ni Junjun ang sakit habang naglalakad? Sagot ng bata kinabukasan habang nakapajama sa kama. "Sabi po ni nanay, kapag naramdaman ko raw yung hapdi, isipin ko lang na yung sulat, mas mahalaga kaysa kirot. Kasi pag naiabot ko yun, laya ang kapalit." Pinahiran ng luha si Rosa, yumakap ng mahigpit. Sa hallway, si Liza at Mang Celso nag-uusap kung paano ipapatupad ng barangay ang Bantay Bodega Program, patrol, inventoryo at hotline kontra illegal detainments.
Isang linggo matapos ang operasyon, nabalita sa lokal na radyo, dating kagawad, arestado sa kasong serious illegal detention at child abuse. Sa likod ng mikropono, maririnig ang boses ng D J, ilang anghel, isang sulat, at dugong saksi sa kabayanihan. Sa eskwelahan, si Junjun, nakaputing banda at bagong lapis nag-recite ng tula. Ang dugo sa kamay ko, sakradong tinta. Ang papel sa palad ko, liham ng ginhawa. At ang taong sumalo, guro ng pag-asa. Nakatayo sa likod si Joseph, nakataas ang hinalalaki, habang si Rosa, nakasama na sa volunteer parents, nakaponytail, nakangiti, nagsisilbing patunay na minsan, ang sugat na bumukas sa gitna ng kalsada ay pwedeng maging daan para dumaloy ang himala. Sa huli, kung may makasalubong kayong batang duguan ng kamay at may nakatagong lihim sa gasa, huwag kayong mag-atiling yumuko at makinig, dahil baka sa simpleng pagtingin sa sulat, may buhay kayong maililigtas at may bangungot kayong maiwawakas.
At dito, nagtatapos ang ating kwento. Nagustuhan mo ba ang ating kwento? May aral ka bang napulot? I-comment sa ibaba. Kung na-enjoy mo ang kwento natin ngayon, i-hit ang like button at huwag kalimutan mag-subscribe. Ang suporta nyo ay ang inspirasyon ko. Kita-kits bukas alas sais ng umaga, kaya stay tuned!